Ang dami na. Naghihintay ng mga bayad sa Ceneco. Dito ako sa Murcia. Yan guys, ang Pure Gold. Pure Gold, malapit na matapos ito. Yan. Yan siya guys. Ito yung Ceneco. Dito kami nagbabayad. Yan ang kahabaan ng street ng Murcia. Yan na guys. Oh. Malaki itong Murcia, pero hindi pa nagiging city. Gawa nga ng guys, oh. Hanggang doon yung kahabaan. Yung Pure Gold malapit na rin matapos. Kung nakikita nyo, nag-umpisa na. Yan. Ikot-ikot tayo dito guys. Samahan nyo ako. Doon. May AMX. Yan, kung nakikita nyo guys, malapit na siyang matapos. Ito yung nagbibenta ng mga ano, tamakan. Ito yung AMX VIP store. Bakit kaya tinawag itong VIP store? Puro lang VIP yung pwedeng magpumasok dyan. <laughs> Ayan guys. Malapit na matapos. Andiyan na yung kulay. Santa Fe Arcade. Grabe ang ingay. Yan kung nakikita niyo guys. Ayan.